Isang maganda at mapagpalayang umaga sa ating lahat. Tumingin ka sa katabi mo. Sabihin mo, dumarami tayo. Tingin ka pa sa kabilang tabi, katabi mo. Sabihin mo, dadami pa tayo. At tulad nung panalangin natin sa EDSA Shrine ilang linggo pa lang ang nakaraan, pag tumingin kayo sa paligid natin, totoong dumarami at dadami pa tayo. Nung isang araw, sabi natin, 5,000 ang target ngayong araw na ito. Pero kanina, nung nagsimula tayo, lagpas 5,000 na ang tao. At kapag tingin mo ang paligid dito sa EDSA, umaapaw na tayo dahil umaapaw ang panawagan ng tunay na nagkakaisang sambayanan. Impeach! Impeach!
Impeach Sara now!
Impeach! Impeach!
Impeach Sara now! Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Mga kasama, ang nagkakaisang tanong natin sa araw na ito, anong petsa na? Sabihin nyo nga! Yan po ang tanong natin sa mga kasama ko sa House of Representatives. Anong petsa na? December 2, matapang na pumunta sa Kongreso ang mga complainants mula sa first impeachment complaint. At sumunod doon yung second at yung mga kasama nating matatapang mula sa third impeachment complaint. Sabi natin, kinakailangang aksyonan agad ang complaint na ito. Dumaan ang Pasko, dumaan ang bagong taon, natapos pati Chinese New Year, pero natutulog pa rin ang impeachment complaint sa Kongreso. Mga kasama, alam ko na sa araw na ito, pambihirang tapang ang kailangan ng bawat isa para umalis sa ating mga bahay, lumiban sa ating mga trabaho, at pumunta dito sa EDSA. Sana sa araw na ito, mahawahan ng tapang ng sambayanan ang mga nasa Kongreso. Payag ba kayo doon? Tapang, political will. Huwag magpabuli ang House of Representatives. Huwag matakot. Gayahin ang taong bayan. Ngayon, naninindigan. Dahil malinaw ang ating panawagan, ang pang-aabuso ni Sara Duterte sa kapangyarihan, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan, ang pandarahas ng pamilya Duterte, tulad ng bills natin, may due date.
Matagal nang tapos ang due date ng mga Duterte at ang panawagan natin sa Kongreso, matagal na ang na-file ang impeachment. Kailan gagalaw ang baso? Sabi nila, wala na daw panahon. Hindi tayo naniniwala dyan. Bawat oras, bawat araw na lumalampas na pinapayagang manatili sa pwesto si Sara Duterte, bawat oras at bawat araw yan na napupunta sa panganib ang Pilipinas. The Vice President is a heartbeat away from the presidency, tandaan natin. Si Sara Duterte ay clear and present danger sa ating demokrasya. Si Sara Duterte ay panganib sa kaban ng bayan, sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya ang ating panawagan ngayong araw na ito, humugot ng tapang ang Kongreso mula sa tapang ng mamamayan ng sambayanang nagkakaisa ngayong araw na ito. Kaya mga kasama, iparating natin sa House of Reps doon sa batasan. Impeach!
Impeach! Impeach Sara now!
Impeach!
Impeach! Impeach Sara now!
Sabay-sabay, mas malakas. Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Impeach! Impeach! Impeach Sara now!
Mabuhay po kayong lahat.